Ayan, natapos na rin natin. Tanggalin. Ayan. Last na bolt na to eh. Ayan. Ayun. Pukpukin na natin to. Yun. Pangit. Ayan, natanggal na. Ang itim. Tanggal na natin mga boss. Oh. Taas natin ang konti. Oh, ayan. Ang itim. Oh. Ah. Ba't natanggal yung pintura niya sa loob? Oh, dumi.
Sa init.
Grabe, no?
Kulo kasi.
Tanggal yung pintura niya sa loob. Oh. Baka ordinary lang din ang nilagay, oh. Eh, ito, magbabara sa tubo, oh. Oh, pwede na magbara sa tubo yan.
Lalo na ito, mga barado siguro to.
Pag hinigop ng water pump yan.
Ayun, may palatandaan ka na pala eh. Sa tapat ng maliit na tubo yun.
Ha?
Baka mabaliktad mo yan pagkabit.
Ah, ay.
Yung sa lakaran ko yung payat na yun.
Hindi yan. Ang radiator lang naman na ano, yung baliktaran ng tubo, yung dito yung inlet, sa kabila yung outlet. Yung Nissan ano, Urvan. Kaiba ang ano noon. Yun lang ang nagawa ko noon, noon baligtad. Lahat puro ganito na common, magkakaharap na rito. Dumi, no?
Naging plastic.
Ang dami rin nakalawit, oh. <laughs>
Baka nakapasok pa yung iba dyan sa tubo.
Nakabarado na nga iba dyan eh.
Ah, uh, yung taas naman ang babanatan natin. Update ko na lang kayo mga boss.
Sige. Okay na mga boss, ayan oh. Natanggal na natin lahat yung tornilyo dito sa sa taas. Ito support ko yan kasi ihihiga ko yan dyan eh. Para susungkitin na lang natin ang forklift yan. Pero parang maliit tong paleta ko. Ayan. Susungkitin natin ang forklift yan dahil wawashing natin yan doon. Madumi na rin eh. Oh. Oh. Pansin ko, madumi na, madumi na rin talagang. Ang makina nga pala nito mga boss, binaklas din, ino-overhaul nila. Kaya sinabay na to. Tsaka may butas nga dyan, ayun. Tingnan nyo yung nakuha kong tornilyo niya. Oh. <laughs> Ang dami, oh. <laughs> Kalahating galon. <laughs> Eh, taas baba ba naman eh. So ngayon, i ihihiga natin. Ayan, oh. Tanggal na natin. Oh. Nakaw. Madumi rin eh. Oh. Kalawang. Ah. Okay pa naman. Kaya marumi na rin, oh. Kapal ng kalawang.
So ayan, update mga boss. Ito yung kinondem nila. Oh. Ito. Kinondem nila. Oh. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. five rows lang pala to. So, pumatay sila ng twenty na tubo. Dami rin ah. twenty na tubo ang pinatay nila. Ayan oh. Tagusan eh. Science. Dito pa, patay rin yan oh. Linis, linis. Update na lang mga boss ha.